Ano na naman yan, Venus? Hindi pa ba sapat yung ginawa mo sa event? Nanggulo ka!
I was just telling the truth, Carlos.
Ayoko nang makarinig ng kahit na ano galing sa'yo, ha? Enough!
She's here! Why don't we just ask your mother then, shall we? Tita, tell him. Tell him. Di ba may kinalaman kayo sa pagkamatay ni Katherine?
Ano?
Tell him.
Sana po sabihin niyo kay Carlos kung ano yung totoo. Para po hindi niyo na po dala-dala yan. Para hindi na rin po kayo nakukonsensya.
Totoo ba yung sinasabi niya? Meron ba kayong kinalaman sa pagkamatay ni Katherine? Aminin niyo sa akin, ma!
Oo. Totoo.
Ma, ma'am, ma'am, meron akong pinakulong! May pinakulong ako, ma! Pinaikot ninyo ako para akong gago! Paano niyo nagawa sa asawa ko to? Bakit niyo siya pinatay?
Hindi ganun.
Ano hindi ganon?
Hindi ganun.
Hindi ganon, ganon, ganon! Ganon, ganon talaga! Ganon, ganon ang dito! Umalis na kayo, ma!
Sana mag-usap tayo.
Umalis na kayo!
Sorry, Carlos. I'm so sorry. Ayoko magkaganito ka. I'm so sorry.
Tingnan na, tingnan na. Anong gusto mong gawin ko? Paano ko tatanggapin to? Asawa ko yun. Pamilyang pinili ko yun. Sinira niyo! Sinira ninyo ang buhay namin!
Sir, hawak na, sir! Gusto kita makausap.
Madam,
Demonita ka! Demonita ka!
Go me!
Siniraan mo ako sa sarili kong anak.
You did that all on your own, Nova. Wala naman akong kinalaman dun sa pagkamatay ni Katherine. Wala nga ako dito nun, di ba?
Papatay kita, demonyita ka! Ang daldal mo! Ano pa sasabihin mo? Ha? Malandi ka! Karen! Patayin kita!
Tama na, ma'am!
Malandi mo, babae! Malandi ka, babae! Malandi ka!
Ma'am, tama na.
Akala mo kung sino ka matino? Ah, makapagsalita ka? Ay.
Tama na po.
The next time you lay your hands on me, hindi lang sampal ang aabutin mo.
At huwag na huwag mo akong susubukan, Nova. Because you have no idea what I'm capable of.